alam mo, yung, yung policy, ma'am, uh, uh, hindi mo nakuha yung ano yung policy ng presidente. Nakuha ko po, policy din I was din po talking ako. about the policy. I take full responsibility yung sinabi ko na war on drugs. You said, sir, you can hold me ka responsible ka for any specific death. crime. Yes, sir. You spoke, about, you spoke about specific saka, crimes. If you say I will take full responsibility. Magdating tayo sa korte. Hindi I will take Well, Mr. Chair, and if the resource person could keep his uh, volume and pitch eh, to so a Mr. normal you're trying level. trying to pin me down on a. Mr. Il, Chair. You, have, you are pinned down by your own statements no, no, you of October. You have to no, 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 pin Mr. Me down Chair. Low, uh, I'm not the, trying to uh, pin you down only. on The exchanges air. are no longer productive, Mr. so Chair, you you suspended. Do not pin me down on semantics. Okay. Ma'am, presidente ako, nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? E eh, ko yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat. So mas okay pong trabaho. patayin sila kaysa ipreso una sila? Wala mo pakialam dyan sa criminal, ma'am. So thank you for Akong making that a record. alam sa criminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta. Well, Mr. Eh, Chair, for eh, the record, you, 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 you make your own history in this planet. Yes, Mr. Yun Chair. Yun ang gusto nilang mangyari doon sila doon sila sa impierno at doon tayo magkita well mr chair wala namang jurisdiction ng senado sa impierno dito uh, lang sa bansa natin uh, pwede tayong mag-investigate doon tayo pupunta well uh, wala po akong ambisyon pumuntang impierno uh, pa uh, uh, pero mr chair ang punto kita lang nito, ang ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng, sa pag-enforce, uh, pag-implement uh, ng police anti-drug uh, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna, Uh, uh at build build the case well uh, mr chair no uh, as a final word i hope and i imagine that the department of justice is watching and Damming admissions ng dating presidente involving criminal acts salamat kaayo Uh, kasaysayan na lang po maguhusga. Salamat kayo, Mr. Chair. Thank you, Senator. Mr. Chair. Chair. Yes, go ahead, Mr. President. Uh, nagtataka ako hanggang ngayon ng Justice Department, hindi pa nagpahal ng kaso hanggang ngayon, katagal lang. Katagal ko na... Matagal ako ako pumapatay ng tao hanggang ngayon, hindi pa sila nagpahal ng kaso? Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute. Uh, so... Okay, for the record, Mr. Oh, President, wala, tayo, wala Mr. Mr. President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin Mr. eh. Mr. Wala, Sir, wag na tayo magdrama dito, Tapos na natin ah. itong istorya ito dito sa Pilipinas. For the record, Mr. Kasi President, na, wala. Kasi naawa ako dito ah. sa mga pulis. Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako, akin, mind and mind alone. Pag nag-inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito kung anong mangyari akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila basta in the fulfillment of duty uh, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga police na pumasok ng kidnapping, alam nila yung police nila, pinatay ko. Thank you, Mr. President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, Pinag-aralan namin yung pinanood namin yung mga footages mo nung you were president elect tapos naging presidente. May meron kayong sinasabi ng reward, iba-iba nga yung amounts tapos sasabihin nyo parang parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng uh, lalo na kung uh, nalagay sa peligro yung buhay niyo. Okay. So when ito ito lang po 'yung tanong ko. So when you were president, hindi nyo ba po concern na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers, na may maniwala, lalo na dun sa first part ng, uh, ng sinabi mo at uh, na-confuse na sila sa... Kasi pa, ko po yung mga pronouncements po ninyo. When you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted? Hindi. Kasi matagal akong instructor ng pulis eh. eh. dumadaan ito sa psychiatric. Ano, ng, gagastos pa ako ng... Well, I was also president. may, pay funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandyan yan sa item eh. Hindi naman ito ano... At saka, Alam mo, Mr., alam mo, Senator, pagka mga gano'ng mga heinous crime, mga ano, mga patayan dito, ang Presidente o Mayor, hindi pwedeng mag, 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 tag, ano ka na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. O, oh, tanginan ninyo. Kasi pag hindi, walang, ay hindi ako na nagyayabang, look at my city. we, we, I would like to, uh, we travel back. Ano ang sudad ng Davao noon, nung hindi pa ako mayor? Nandyan yung komunista, nandyan yung mga nang uh, nandyan lahat. Abusado na police abusado na sundalo. Puro kriminal, puro kanya-kanya. Nung na-mayor ako, sabi ko, Actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero na-high blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang. Una oh, po. Yes, Mr. Chair. Ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako. First time ako naka-appear ng Senete. But uh, uh, walang, walang personal na uh, It has nothing to do with you, uh, yung karakter ko. Yung boses ko lang kasi basi excited. Uh, but uh, if you're are offended by the demeanor, the then mag-change gear ako. I'll, try to do it with moderation. Salamat kaayo, Mr. Continue, Chair. Continue. Salamat kaayo, Mr. Chair. Um, at sa dali, ma'am. Mr. Ganito, Chair? And I'm addressing lahat kayo. Taga-provinsya po ako. Hindi ninyo pwede ako masumo na pa-paulit-ulit. -pa Pag ginawa ninyo niyan isnabin ko kayo. Wala akong pera. Eh. Uh, I am not that rich na mag-travel dito sa si aeroplano. Mahal yan. Uh, hmm. I am... Uh, bubuhay ako sa retirement pay ko so pati itong pamasahay ko retirement pay yes, ko wala akong negosyo ever since gubir lang ako i have been an employee of government ever since kaya I, i do not have one my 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 public life is open to everybody So, magastos so, masyado, ma'am. Kaya, kung maari lang, taposin natin ito the, hanggang bukas. Huwag na tayong umalis the, dito. Thank you, thank you, Mr. President. Salamat kayo, Mr. Yes, Chair. Taposin so, talaga um, natin ito. Uh, ta talagang ano? Uh, ta taposin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas. Wag tayong umalis dito, tapusin natin dito. Okay, Mr. President, we are prior prioritizing the questions directed to you, Sir Senator Ortiveros. Salamat kay, Mr. Chair. So, uh, pangalawang tanong ko, uh, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla? para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony. Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair? You call Padilla now because he is lying. I do not know him. And I do not have to congratulate these policemen and soldiers, trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Tata magtrabaho kayo dyan. So you do not confirm na tinawagan nyo si Senior not, Superintendent Padilla? I only congratulate people with... Oh, Ito ang mga uh, polis na graduate with honor sa kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-gratulate mag well, ako ng ano? Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung uh, graduating with with honors sa academy. Pero yung EJ case sa war on drugs, kailangan talagang ini kaya natin iniinvestigate. Kaya, ma'am, huwag uh, tayong Chair. umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong Kunin sa akin. Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, sina, Bakit? Bakit? Ano ba? Tinawag sa inyo ako dito tapos yan lang ang huling ninyong tanong? Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mr. <laughs> Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang sa pumunta sa jail. O pa, uh, para i-paraphrase i ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte?